Magandang hapon guys. Magandang hapon sa inyo lahat. Ah, sa mga nature lover dyan, ah, itong lugar na to para sa inyo to. Nandito na naman ako sa loob ng ah, Century Park. At ah, na- ti- ma- medyo malayo-layo na yung narating ko eh. Siguro na nasa may gitna na rin ako kasi yung mga daan dito medyo nagsasanga-sanga na eh. Kagaya nito, papakita ko sa inyo. Ito oh. Di ko alam kung saan papunta tong kaliwa, di ko rin alam kung saan papunta ng kanan. Medyo malayo-layo na narating ko. Kaya lang medyo delikado. Maganda, pero maganda rito kasi ah, maaraw, maganda yung panahon eh. Ayun oh, kung titingnan nyo oh. Itong kalsada sa kanan, paakyat. Tapos ito, paakyat na naman din oh. Diyos ko Lord. Sigurado ako magtutulak ako ng bike na ito. Ito paakyat din oh. Oh, puro paakyat siya eh. Puro pa paahon eh. Kaya medyo kailangan dito matibay ang tuhod mo eh. Yung bisikleta ko naman hindi naman ganun kaganda eh. Buti sana kung mamahaling klase eh, pinakamura nga lang yan eh. Maganda rin lang, maganda lang kasi diyan, meron din siyang cambio. Kaya lang kumbaga sa ano, kumbaga sa kotse, hindi yan high class. Mga small time lang yan eh. May masabi lang na bike. So ito, nasa loob ako ng Century Park. Gubat na naman to. Ito, itong lugar na ito para sa inyo to, sa mga mahilig sa mga puno, matahimik na lugar, payapa. Ito para sa inyo to kasi wala talagang katao-tao dito. May mga nakikita ako nagbabike, mga apat na kabataan, pero bibihira lang talaga. Tapos yung iba naglalakad, mag-asawa sila naglalakad-lakad. Hindi ako pwedeng lumayo kasi yung bike ko nakaparada dun eh. O, hindi yung bike ko, ayun oh. Ayun yung bike ko. Hindi ko pwedeng iwanan na matagal. Tama, tataas ng mga puno oh. Diba? Tataas ng mga puno. Parang kumbaga si King Kong tsaka si ano pa ba yun? Yung mga kilalang mga sa gubat, di ba? Yung mga naninirahan sa gubat. Yan, dito sila, bagay sila rito. Yan oh, mga puno, tataas. Sarap maglakad-lakad dito. Maganda rito talaga pagka halimbawa ganito, gaya niyang bakasyon. Hindi ako pwede magtagal kasi yung bike walang padlock eh.
May parang may ilog ah. Hindi, hindi mailog, parang ano lang. Papunta yun. Akyat tayo sa kabila. Tingnan natin. Pero hindi tayo masyadong lalayo. Ayan natin mo. Diba? Diyan ako galing kanina, yung bike ko nandun oh. Ayan. Doon tayo pumunta kanina, di ba? Oh, subukan naman natin doon sa kabila, sa kaliwa. Akyat tayo. Yung bike ko baka mawala, wag naman sana. Iwanan lang kita saglit dyan ha. Sana pagbalik ko nandiyan pa yung bike ko. <laughs> Uy, yung may ibon. Yun, ang sabi pala nila dito, may mga bear, coyote, cougar. Yung cougar pala is a mountain lion. Fox, yan. Fox, coyote, mountain lion at bear. Yung pala mga hayop dito. Napaakyat na oh. Taas. Sana nandun pa yung bike ko. Parang mayroon ano dun ah. Parang hanggang doon na lang siya. Ay, hindi na ako masy- masyadong lalayo. Mabalik na ako kasi yung bike ko eh. So hanggang doon pa siya guys oh. Padiretso pa siya doon. Di ko alam kung papunta pa kaliwa pa kanan. Basta padiretso pa siya doon eh. Hindi na ako lalayo. Oh, yan yung pinanggalingan ko kanina oh. Ito yung paligid niya oh. Ayan oh. Hmm, di ba?
Babalik na ako guys. Kasi yung bike ko baka nawala na. Kung mahirapan ako pabalik. Ano pa ba yung bike ko? Sana nandun pa yung bike ko. Yari ako pagka nawala yun. Wala akong gagamitin pa uwi. Ayun, nandun pa. Salamat sa Diyos. Whew. Thanks God, nandun pa yung bike ko. Kasi pag nawala yun, ang layo-layo na narating ko, eh maglalakad ako pabalik. Ang layo nito hanggang bahay. Kaya hindi ako pwede magtagal eh. O, di ba? Kita mo, oh. Yield. Pakaliwa, may pakanan. Tapos may papuntang pabalik, papunta sa amin. Hmm? Sa mga gusto mag-camping, para sa inyo to. Hiking, yan, mountain climbing, ito para sa inyo to. Sa mga nature lover. May upuan pa, oh, may bench pa, oh, may basurahan. Kompleto sa talaga si Red sa Canada, oh. Tingnan mo. Oh, di ba? Oh, sa mga gusto magtapon, eto. Sa mga gusto umupo, ayun. Ay, bakit parang may ano to? Ayan. Hindi ko alam kung para saan to. Ah, recycle. Tapos ito upuan, oh. May upuan pa. Hmm. Okay guys, paalam na sa inyo lahat. Salamat sa pagsama sa akin. God bless. Thank you. Bye-bye. See you next time.